For today's video mga badi, so nag-ano mi, nagluto mi karon tungod kay Domingo man walay mga himuon. So for today's video kailangan nato magluto og sudan. So dinhi gihiwa-hiwa na na ni Kuya and then mao ni ang amo ang mga lamasin, mao ni among mga lutuin kana amo na siyang lagaon karon for today's video mga badi. So gihiwa na ni Kuya ang iyahang nga lamas. So mao na na siya ang kuan luya, yan na nang gihiwa-hiwa dinha. So yan na nang gihiwa kay mag-ano siya, mag-marinate for today's video and then human na niya, mhm, wala pa gay. Iya na siyang gigagmay kay iya nang i-marinate sa iyahang giadad ganiha nga karne. So for today's video is bawal ba yan ning kutsilyo pero wala man tay mahimo, di man ta kabalo mag-edit nga ma-delete na siya no for today's video mga buddy. And then kana siya. So nagdali na gyud mi ana, naabot na na si Kuya Derry gikan nanguha og water kay wala mi water. And then naa pod tay bisita nga kuan taga Kidapawan City. Chart gid bitaw oy. Kauban ra namo na siya, ko lang giatik. And then pagkahuman gin naghugas na ko plato dinha, ah, plato kaldero kay may kuan maako na tong lagaon tong isa ka kuan karne. So syempre ako na na siyang gibutang sa dako nga kaldero, gitransfer nako na siya kay kahoy akong gamitin for today's video. And then nakato na ako dito sa halinganan nako. So nakahaling na diay ko. So kana siya is ako na na siyang ipatong dito. And then magkembot-kembot ko ana dinha, ay feeling guwapa, di dito guwapa. Mm, paghinay diha day kay maigo ka dinha, ambot na lang mauntog na imong mga lawas dinha, masakiton ba kaayo ka, mm, di ba? So kusog na kaya akong kalayo no, ako na na siyang gibutang dinha no. Lisod pud og patong lang nako, ibutang na gyud nako na dinha kay halingan oh. Di ba mao na ni ang na-marinate? So marinated na kay ni, super delicious and yummy. Mmm, yummy sarap. Yeah. Syempre, di man na maha, masugba kung di ta mohaling dinhi sa pikas, maghaling po ta dinhi sa pikas no kay para naa tay lutuan sa atong sinugba no. So syempre magsugba man ta, so maghaling ta, lisod pud og kamo akong pahalingon. So ako gyud dapat ang maghaling kay dili ta mo pahalingon kay ngano, di mo kabalo, ha, di mo kabalo maghaling, ako lang kabalo, char, dili bitaw oy. Di ta mo pahalingon para dili mo maasuhan kay mga gwapo gwapa ba akong mga followers, ah, sana oy. Unta no, please uh, share the video kung ganahan mo and then paki-like and share na lang pod and then kung naa may mga comment, comment lang mo og taga-asa mo og asa nakaabot ni atong mga video mga badi. So dako kaayo kog salamat sa inyo ha, tungod kay nakasahod na ko sa Facebook nga Kuan kanang tungod ninyo, ah, kuyawan, no, ma-happy kaayo. So six thousand followers na ta, ah, di ba? So wala nang kuwa man ko nanginahanglan og more video, uh, more, more video, more followers. Ang ako alang uh, naalang ko i-upload every day, oh, okay na kaayo ko, no. Di man gyud ta mag-ingon nga iba i-like ko, i-share ko. Oh, di ba? Di man ta mag-ingon ana kay lain pod kaayo. Oh. So mo na ni ang kalabasan sa gimarinate ni Kuya. So kung inyo makita din ha, perfect na kaayo siya. Butangan na lang siya tuyo, paminta, ahos, bombay. Tapos kumot-kumuto na ni Kuya diha para mosulod gyud daw ang kalami sa ano og ang iyahang mga lamas sa karne. Grabe gyud, as in. Makaingon gyud kag bahala gulay sawsawan, sapat na. Ah, kuya, butangan dag suka. Unsaon na lang kalami. So among gamit ani kay Silver Swan. Ah, sure oy. Sana naman Silver Swan. Nagpaparinig ako sa iyo, char. For today's video is mao na ni siya, gikumot-kumot na ni Kuya kay para sugbaon na niya. So dinhi na lang kutob, ako'y nagbutang anang Magic Sarap kay gisugo ko niya. Liezel, butangan nig Magic Sarap ang ako ang gikumot-kumot. Ah, kuya oy. So gitry gina ba diha nang hugas na na akong kauban di ba diha iya ginang gikumot kay para ang mga lamas o ang mga soy sauce, ang mga suka, yes, o ang Magic Sarap is maabot gyud siya sa lasa, sa pinakasulok-sulukan sa ato ang uh, sugbahonon for today's video. Unya dinhi na kutob, daghang kaayong salamat sa inyong pagtan-aw, mga badi. Ug happy Sunday everyone. Bye-bye. See you.